Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, balik topic tayo, mga kasawi, na ano ang tatlong nagpapainit sa isang relasyon? Pakinggan niyo ito, mga kalalakihan at kababaihan. Ang una ay madalang kayong nagkikita. Alam niyo ba kapag once ng isang babae at isang lalaki ay madalang ito na nagkikita, alam niyo ba nagiging intense ito? Sobrang exciting sila kasi nga bibihira lang kayo na nagkakasama. Bibihira kayo nagkikita. Kaya pag kayo ay nagkikita ay nananabik kayo sa isa't isa. Lalo kayong nanggigigil sa inyong mga kapareha. Kaya yung ending ay nagpapainit ang inyong relasyon kapag kayo ay ganito, mga kasawi. Ayan yung ating una na nagpapainit. Pangalawa, mga kasawi, is choice nyo na madalang kayong magsama. Kasi napaka-importante sa magjowa na nagkakaroon ng thrill kapag madalang sila na magkakasama. Yung kumbaga kahit nayayain ka niya ng boyfriend mo, yayain ka ng girlfriend mo, hindi ka kagad umuoo kahit pa sabi mo tara punta tayo sa ganito, 3 nights, 3 days, ganyan. Pero ikaw naman ay papiling kahit na alam mong gustong gusto mo, pero ikaw ay nagkakaroon ka ng wall na wag agad-agad umuoo. Kasi minsan ang mga kalalakihan or kababaihan nawawalan sila ng challenge kapag kang isang babae, isang lalaki ay mabilis itong nang oo agad sa gusto nila na dapat gawin ng inyong mga karelasyon, mga kasawi. Kaya kailangan ay huwag kayo masyadong nagsasama kaagad palagi para naman hindi kayo nagkakasawaan. Kasi kapag kayo na lang palagi nagkakasama, parang hindi na kayo nagkakaroon ng curiosity sa isa't isa. Kumbaga, parehas na kasi kayo, alam nyo na kung ano yung mga hasang ng isa't isa, alam na ninyo yung mga ugali at gusto nila. Kaya yung ending ay mabilis kayo na nagkakasawaan, wala nang init na nararamdaman ka. Kaya pag kayo ay magkasama, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na nagpapainit. Ang pangatlo, mga kasawi, is huwag magpakita ng atat na atat ka. Ayan. For example, mga kasawi, kapag kang isang lalaki ay gusto ka ma-bingbang or gusto kang tsuktsakin, ayan. Tapos ikaw naman ay feeling mo atat na atat ka na. Tapos ikaw naman syempre gusto mo yun. Kaya ang ending ay umuo ka agad, humiga ka kaagad. Kailangan huwag kang magpapakita ng atat na atat ka kahit sa feeling mo, sa sarili mo ay gustong gusto mo na na angkinin mo siya at angkinin ka niya, diba? Dapat magkakaroon kayo ng minsan ay tumatanggi din kayo. Hindi lahat ng oras na gusto ng isang lalaki o isang babae ay talagang gusto nyong gawin. Kailangan magpakipot naman para naman nagpapainit ito sa inyong relasyon, mga kasawi, at nagkakaroon ng challenge ang isa't isa na ma-maintain ito ang mainit na pagsasama, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, sa mga kalalakihan, Wag na wag kayong ganito yung gawin. Dapat ito yung gawin ninyo para naman nagkakaroon kayo ng misteryos sa inyong sarili. Para naman, aba, ang aking jowa talagang palaging busy. Aba, yung jowa ko hindi kaagad napapauo, para mas lalo silang napapaisip na talagang angkinin ka niya. Alam mo, pag nagkasama tayo, naku, matitikman mo yung ganito. Kaya kumbaga, nag-e-effort sila na talagang kunin ka niya, nag-e-effort sila para naman ma-maintain niya yung init ng nararamdaman mo sa kanya, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.